Kain tayo.
Kain tayo guys.
Guys, guys.
Kain, kain, kain. Mga akon
Yummy! Kain tayo, Team Arabas.
Kain po.
Kain tayo.
Kita saan niya ikon? Daw mo ba?
Yummy!
May ya.
Ano
Ano? Ito may sa lugi. Doon.
Ayan, natako na ko na.
Miro.
Shout out kan. Bong Madrid, Bong.
Shout out pala kay Tito Bong Madrid. Pati si Bong Madrid.
Sarap talaga. Masarap.
Mga bab.
Shoutout pala sa iyo, Arbina Kanakan. At saka si Flor. At saka si Fatima. Kain tayo lahat.
Lahat tayo kakain. Shoutout pala sa iyo, Madam Marisa Abid Makadiar.
Si Madam.
Shoutout nga pala kay Madam LC Gutierrez.
Shoutout pala sa iyo, Hata Beyond Channel.
Shoutout nga pala kay Madam Rosella Dubai.
Basta masaya talaga ang Team Soya. Yan, basta lahat ng ganito masaya.
Ikuan pa na.
Shout out pala kay Father Dan Isidro.
Shoutout pala sa iyo, Madam Luis Aligranchin. Maraming salamat sa manonood sa amin. Ang Team Soya.
Shoutout kay Kuya Bots, tsaka kay Madam Cory.
Maraming maraming salamat sa iyo.
Kain tayo. Oh, tingnan nyo. Wala nang laman. Buto na lang.
Ito may nabay diyan na sarap pa.
So ngayon mga kasoya, <laughs> may pampatunaw kami. <laughs> Mango. Alam niyo yung mango? Float.
Ito yung pampatulak namin.
Pangimagas.
Oh,
Tingnan, oh. Oh. Oh, oh.
Shoutout pala sa'yo, Jambi TV. Basta Team Soya.
Okay, so shoutout po kay Sir Henes or Dilion Lucena. Saka shoutout din kay or sa Team Kapangil, Dex Spidey, Team Harabas, Team Kabugto, and then Team Katungganers, at saka sa Mrs. Harabas.
Ano yung pangalan niya? Saida.
Hello po, Hyria Hernandez Magtibay. Hi. Hello.
Shoutout nga pala.
Kita mo sa isa sa Isa din mo
Alam nyo guys.
Tingnan nyo guys, tingnan nyo, magic, magic. Walang laman. <laughs> Invisible na may laman ito. Oh.
Ingat patasal kita membuat ya.
Ito guys, walang laman, pero invisible. Ayun na, tingnan nyo.
What's up, mga kasoya?
And kumusta kayong lahat?
Don't forget
to subscribe and hit the bell
para update ka sa lahat ng videos namin.
Team Soya!
God bless! Bye-bye!